Meron tayong isda. Fresh na isda ito. At ating lalagyan ng asin para patanggal yung mga ano, yung mga malagkit-lagkit dyan sa katawan ng asin. Pang detox na rin yan. Yung mga lamog-lamog dyan sa banda sa buntot na madulas-dulas at saka yung ano, malangsa. Ayan, ganito ang process ko pag dating ng isda. Kahit gaano pa yan na kapresko, kailangan mata maalis yung langsa ng isda at saka yung dulas sa katawan. So, nangangailangan ka lang dyan ng asin, yung rock salt. Tapos, ibabad mo siya ng konti. Tapos, diretso na. Himay-himayin mo isa-isa para maalis yung dulas-dulas dyan. Kasi yan ang ano, yan ang malangsa. Ayan. Tapos, tanggalan na rin natin ang ka- kaliskis. Itong dalawang isda na to may kaliskis. Para siyang ano, para siyang bangos, pero look alike lang siya. Saka ko, laya, saka ko yan tatanggalan ng mga ano niya, bituka. Pero hindi na ipakita sa camera kasi bawal na yun. Ayan. Masarap na na isda. Hindi ko ito binili, binigay lang sa akin. Hinatid lang sa bahay. Galing ito sa barko.
Yan, linis-linisan lang yan para matanggal. Linisan lang ng maayos. Yan yung kaliskis. Maliit lang na kutsilyo ang gamit ko nito. Yung tingnan niyo namang mata ng ano isda. Makislap-kislap pa. Sariwa talaga yan. Pero kahit siya sariwa, maano siya madulas. Siya parang lalo pa sa okra. Yan, linisin natin. Kasi hindi natin yan maluto agad-agad. Lagay muna natin sa freezer. Kasi mayroon pa tayong ulam. So magtipid tayo ng ulam. Habang may gulay, gulay muna tayo.
So, taga, tanggal talaga ang langsa, no? Yung malangsa. Kasi nakababad talaga siya ng ano. Ayan, tapos na tayo dyan. So, tingnan nyo yung ano, yung kakaiba ng tubig. Ayan. So, wala na yung ano, hindi na madulas.